Yan guys, dahil dito kami sa aming maliit na farm, magbuko daw kami. Yun. <laughs> Yun, dalawa. Galing ko talaga. Galing manok mo nung kit eh. Paganda dito guys, malamig. Ang daming dahon. Hmm. Gutom na naman yung mga alaga ko. Hmm, hindi po nyo paubos pagkain nyo eh. Ha? Huh? Yan, buko tayo guys. Maliliit na buko. Hmm. Pagod na yung asawa ko. Uh.